Yan guys, mag-unbox kami.
Una na, ikaw, una na yung vlogger.
Good day mga Chang! Another day, another vlog! For today's video nga pala ay kakain kami sa McDo. At kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe sa ating YouTube channel.
Ito ah, akin to ah. Kumuha ka na lang ano.
Oh, sino kaya to? Oh my God, oh my God!
Sana walang ano, walang duplicate. Sana walang duplicate.
Sana nga wala. Ito na, ito na.
Sino yan?
Sino to?
Si Stell!
Ako, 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 ako naman.
Oh my God!
Ang O A.
Estelle! Ayan, oh, si Estelle! Oh my God, may si Estelle.
Tagal man di.
May Estelle na ako.
Tama na tong akin.
Uy, wait lang ako muna.
Tagal mo eh.
Okay, si Mandy na. Tingnan natin.
Guys, nanginginig ako. Please, Pablo, lumabas ka. Kanina pa ako dila ng tili.
Una na kita. Mandy, ikaw na, bilis. Tagal.
Wait lang.
Ang tagal, te.
Bahala ka dyan.
Ang tagal.
Ah, ito akin.
Okay, ikaw muna, Grant. Sino yan? Sino yan?
Si Ken.
Si Ken?
<laughs> Si Changken.
One, two, one, two, three, go. Uy!
Ah!
Ay, si Pablo nga.
Si Changken, akin si Changken.
Oh. Okay, okay. Next, next.
Pablo, lumabas.
Next, ikaw na Chang, ikaw na Chang. Lagay natin dito. Nasaan yung si Chang?
Next na, ah.
Yung isa mo, Chang.
Yan. Oh, sana hindi doble.
Sana hindi duplicate.
Sana hindi doble. Ito na, oh.
Eh.
Hey!
Sino?
Uy, si Ken!
Ay, si Ken!
Duplicate.
Okay, okay lang kasi magkakaiba naman tayo.
Okay lang. Yes. Sa akin to.
Sino yung may J sa kanila?
Ayan. Eh! Si Estelle talaga yung mahal ko eh.
Yay. Ikaw naman, di. Sino yan? Si Josh.
Uy!
Si Josh!
Si Josh!
Ay! Ay, God!
Uy, ba't di ko nakuha si Stell? Nakakatampo talaga.
Oh, I'm sorry, nakuha ko si Estelle. Oh, I love you.
Ay, wala.
Kanina ko pa yun ina I love you. Pagpapalit ko na talaga si Kokoy.
Pablo.
Ay, si Pablo. Ay, ilang Pablo?
Pablo tsaka si Ken.
Dalawa.
Dalawa.
Oh, palit tayo.
Chang, palit tayo, Chang. Ito, Chang, palit tayo, Chang. Ito si Stell, si Stell.
Sino? Ay, ayoko. Ayoko. Akin si Estelle.
<laughs>
Hindi mo ito makukuha sa akin.
<laughs> Thank you, Mi.
Ha?
Thank you, Me.
Sponsor.
Wow. Oh, wow. Oh, wow, oh, wow, oh, wow.
Sinuwerte si Chang ngayon, ah.
Yeah. Ang swerte.
Pero, okay lang, okay lang.
Malagay ako dito, Mi.
Meron naman ako, Pablo.
May Pablo ka naman. Te, ku- kuya, palit tayo si Pablo gusto ko.
Sige.
Oh, sa'yo na si Ken.
Yung dalawang Ken.
Ay, dalawa na yung Ken mo. Okay na yan.
Ayun, okay, Chang. Lagay mo.
Chang, next time, Chang, ano, dalhin mo yan, tapos mag-ano ulit tayo, manood ulit tayo, tapos ibang picture mo, B V I P naman tayo.
I love you.
Guys, bias ko to si Pablo. First kiss ko sa kanya.
Wala.
Ito si Josh.
Wala na. Ha?
Bakit wala na? Gusto ko eh.
Ha?
Wala guys, sinuwerte si Chang. Si Stell nakuha niya.
Sorry, nasa akin na, nasa puso ko na si Estelle.
Ah, ano sunod dito?
Ere, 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 ere,
Sonic.
Ito, ito, ito.
ere, ere, ere.
Ayan. Te, te, te.
Yeah.
Yeah.
Gento, Gento, Papa.
Ito, ito, ito.
Di kami.
Ah, dalawa pala yan.
Ayan, at na nakuha ko yung pinakamahal ko, si Estelle.
Magkaiba?
Estelle ng buhay ko.
Hindi, iba yan.
Guys, I love you, Pablo.
<laughs>
Ang galing-galing mo, Joy
Yes.
Guys, nasa puso.
Sorry, sorry.
Chocolate tayo siya si, si Stell.
Sorry, akin lang si Estelle. Walang...
Mama, nasaan si Stell?
Andito si Estelle.
Saan? Sino mas gusto mo, si Kokoy o si Stell?
Si Estelle, alam nga naman, si Kokoy. Oh, baby, oh, si Estelle. Ay, akin to.
No. Stell? Si Stell yan?
Estelle.
Nasaan si Stell?
Ayan. Kumakagat pa ng chicken, si Estelle.
Ma, nasaan si Stell?
Hmm? Ito si Estelle. Oh, akin yan.
Si Stell. Stell? Stell.
ten over ten. Ah, hindi pwede. Ang akin yan.
Guys, ayan o. Oh. Diyan, dati Jolly Bini, dating Jolly Bini fans tayo.
At,
Ngayon, S B nineteen. Guys, S B nineteen na kami.
hi.
Tsaka, ang swerte mo ngayon.
Hindi ko rin alam kung bakit ako swerte.
My God.
Ken.
Karen.
I'm also Ken. Chang Ken. Yan ang nakuha ko, si Estelle.
At least, guys, nakuha ko si Josh. Yung kapartner. Yung ano, yung kapartner ni Stell.
Ha?
Ito yung kapartner niya.
Ah.
Ano? Ito bias ko. Ang pogi talaga. Tignan mo siya, meron pa siyang ganyan.
Kuya. Sino? Sonic! Ayan. At sa kanila Sonic, sa atin I C S B nineteen.
S B nineteen. Siyan dati, Bini fans tayo ngayon, S B nineteen na.
Siyempre, S B nineteen tayo.
S B nineteen na. Pagkapalit na yung Bini, Buni.
Oh!
Guys, baka mamaya pagtulog nito, katabi niya ba to ah?
Mamaya pagtulog ko, katabi ko si Estelle sa panaginip.
Kahit, Chang, kahit ano, kahit ito toothbrush.
<laughs>
Mama, si Stay. Hindi to, akin to.
Si Josh yan. Nandun sa'yo si Sonic sa'yo.
Si Sonic sa'yo, di ba?
Yeah.
Guys.
Kuya! Ano ko to ha? I ay!
Lang, marami pa doon. Boom, tulungan mo muna.
Boom! Tulungan mo to si Mami B.
Ayun na guys, nilagay ko na siya. Tatago natin to guys, souvenir.
Alin?
Ito.
Yeah.
Chang, ipon tayo Chang, bili tayo Chang.
Yan, may food na.
Chang, para makabili ulit yan to. Basta kuha mo lagi si Stell. Sarap.
Ipagdididikit ko yun sa pader namin. Estelle.
Mamaya-maya umiiyak na si Stell kasi yung tulo-tulo. Oh, swerte talaga ito.
Oh.
Go.
Itatago ko na at baka makuha pa ng iba dyan. May jowa na.
Guys, ang sakit na ng lalamunan ko, kakasigaw.
Safety ko na si Estelle at baka makuha pa ni Mandy.
Chang, paano Chang? Pag may palibre ulit na concert ng S B nineteen, sasama ka ba?
Siyempre, of, of course. Sasama ko. Teka, kanino itong mga pagkain na to?
I don't know. Magkano ba yun? Tingnan natin.
Itago muna to, te.
Nasaan na ba yung resibo?
Te, itago mo yung card natin ha, yung ano.
Yung cards? Uy, ayan! Wow! Sarap!
Fresh mo.
Kanino to? Akin to?
Hindi ako bawas sa mga
Kaya nga eh, kanino ba to?
Sa akin ng chicken spaghetti.
Ah, chicken spaghetti.
May kanina to, may amin.
Wait lang.
Sa atin to. Sa inyong mga iced tea, iced tea.
Ayusin ko lang.
Kurt, ay, ligpitin mo muna yan.
Thank you. Chang. Chang, baka magulat ako, Chang. Nag-unboxing ka na ng ano, live stick nila.
Nang?
Yung lang, ng live, live stick nila.
Ano yun?
Yung gano'n na
Susunod ulit pagka may ticket, may ano, may libreng,
hindi ka naaayaw.
Kailangan ko tigal man.
may libreng ticket kay Ninang. Eh, nasa si Kurt? Ay, yun.
Maghugas ng kamay.
Hindi ka naaayaw, Chang. Akala ko ba kanina ayaw sumama?
Ah!
Wala na.
Kay Kurt tong ano na to, chicken soup.
Mm-mm, wala na. Ay, ganun.
Guys.
Ito yata kay Mami Ruby.
Magkano lahat yun? Magkano isang ano ni bundle ng ano?
Ito pa, oh. Ay, ba't parang doble-doble?
Hindi, ano yan, at lahat yung chicken, yung mga meal-meal, ay yung ano nyo, mga bini, ano yan, S B S B.
Magkano yung S B nine?
two hundred isa.
Kurt, ah, tubig. Ay, ano, kuya. Yung ano, isang chicken.
Ito kanina itong mga to.
Chang, ang angas talaga ni Pablo.
Kaya nga eh, hindi ko expected na...
Pablo yung may hiwa-hiwa yung kilay?
Oo.
Tumulong si ano, Cristel.
Ay, mas malakas ang boses mo. Binging-bingi yung nasa unahan natin. Ah? <laughs> Kahit ayos ka lang.
Nakakainis ngayon, nag-ano ko. Ang sakit talaga ng tiyan ko.
Parang hindi sasakit, eh, sigaw ka ng sigaw.
Napansin tayo ni Steve. Nagano siya, di ba?
Hindi, napansin talaga tayo, te.
Kaso di niya ano, kaso di tayo nabigyan.
Papasalubong ko na lang to kay Kokoy. Gawa ako ng chicken, di ba? Pero dahil sa card, for the go.
Chang.
Ano kaya ako? Chicken? Ay, kabababa.
Chicken? Di yan chicken?
Apple pie.
Chang. Mama, pwede din, oh. Pag nag-ano tayo, Chang.
Gusto mo?
Chang, pag namasko tayo, Chang. Doon sa, ano, kay Mami Ruby.
Kay Ninang?
Hindi, kay Mami Ruby. Kanino to?
Sa'yo?
Yung mapa, yung maano natin, Chang. Alam mo na kung saan gagastusin yung pagkain.
Hmm.
S B nineteen. Ayoko na sa Popeyes. Pag V I P ka, pag doon sa pinakaharapan, pwede ka makipag ganon.
Yung pala yung may-ari ng ano to? Ng Dunkin' Donuts kanina. Yung lalaki?
Ano, manager? Hindi.
Ah, manager lang yon.
Manager yung babae, si Ma'am Cora.
Hmm.
Si Sir naman, sila siya yung nagpo-produce ng concert.
Ay, sino yung may-ari mismo?
Ng,
Ng Dunkin', no?
ah,
Wala nang
International yon?
oo. Siya lang, si Ma'am Cora lang ang,
wala nang straw.
Wala naman talagang straw.
si Ma'am Cora lang talaga yung ano, naging manager, na-promote ang na-promote, naging manager ng, general manager ng buong Dunkin' sa,
Ah. Wow. Ay, siya yung client mo.
Mi, mi pag may
ang pinaka-client ko talaga doon si Sir.
Ah.
Sabi ko, pangit ka baba. Si Sir, yung,
Yung kanina?
tapos, yun yung ano, yung pandemic, nag-send sa akin lagi ng ano, Gcash.
Ah, si Sarah. Ah.
Kahit yung nung na-hospital ako, siya yung nagpadala ng mga prutas, tapos Gcash.
Ah, talaga?
Yung may nakabasket na prutas. Yun.
Mi, mi, pag may inano sa'yo S B nineteen. Love.
Swerte, ano?
Chang, love.
Kanino to? Ah, sa'yo pala yan.
Oo, anak. Papasalubong ko na lang kay Kokoy. Hindi ako nakain ng chicken namin.
Ah,
Baliktad. <laughs> Medyo sa injury ko.
bakit?
Kain na, Kurt, ha?
Kaya nga, ang ganda ng upuan natin, no?
Hinihilera nga tayo na nila sir, di ba?
Nakakatuwa.
Hmm, sorry, may ano pala live pala yun.
Okay lang. Hindi, hindi lang.
Sobrang bait ng mag-asawang yan.
Hmm. Ano yun, inoperan ka na gusto mo ng ticket?
Lagi yung nagtatanong sa akin. Marami silang concert.
Ah. Hmm.
Yung mga nakaraang mga Korean, yung fan signing, meet and greet.
Hmm.
Tapos, ano yun talagang ano yun, exclusive na sabi, gusto mo bang sumali sa fan? Hindi naman ako fans ng Korean kasi.
Ba't na hindi pumayag ka na?
Tinanong niya lang ako. Sabi ko, sige sir, kasi naisip ko nga kayo. Kasi parang may, ano yung S B nineteen, S B nineteen na yun. Sabi naman ng mga kasama, sikat yun. So, hindi ko masyadong naririnig kanta niya, sabi ko, kasi matanda na ako, di ba?
Ah. <laughs> eighteen ka na ngayon to, eighteen. <laughs> Naririnig ko na yan talaga magaling. Nung una pa lang silang, bago pa lang pasikat.
Yung mapa.
Hmm, ha?
Yung mapa, ano, doon, doon sila nag-train.
Doon, oo.
Nag-viral na yung mapa.
Bago pa lang sila. Kaya sabi ko, wow, ang galing nitong ano na to, tong grupo na to. Kaya nung sabi mo na gusto kong sumama, si, ito nag-alok sa akin eh. Kung gusto, kung gusto ko daw sumama sa concert ng ano. Sabi ko eh, wala naman akong pera. Sabi ko, <laughs> hindi ako pupunta sa ganyan. Sabi niya, ano, may, may, may ticket si mami. Ay, tara na. <laughs> Go, go, go na tayo.
Ang kaya nung kahapon, tinanong niya ako, ilang ticket pa gusto mo? Sabi ko niya, ano, kasi dapat sinabi ko lang apat. Sabi niya, ilang ticket pa gusto mo? Ako, lima, lima sir. Sige. Kasi lang po, pwede po ba din bata?
Hmm.
Kaya, ilang taon? Ako seven saka ten. Pwede ba may kasamang adult? Sabi ko, kami nga po, bata ko. O sige, sabi niya.
Hmm.
Sabi, sabi niya, sige, kunin mo na lang doon sa gate ng Araneta yung ticket bukas.
Hmm.
Kasi ano, yung, yung secretary, alas sais daw kayo magkita. Sabi ko, alas otso pa naman yung concert bukas. Basta sabi ni sir, pumunta ka daw alas sais daw.
Hmm. Grabe, ganun pala ang feeling, no, ng pag nasa concert.
First time, di ba?
<laughs> First mo. <laughs>
Nung Bruno Mars kami ni Mister Raul duman doon sa alam ano, Philippine Arena.
Hmm. Hmm.
Magkano yung ticket nun? thirteen thousand.
Talaga?
Mm.
Naya ka ni ano?
Mm, hindi.
Tapos nasa dulo kayo? Nasa unahan? Gitnaan?
Limanda, parang ganun din sa pwesto natin. Eh, kasi ang laki-laki ng Philippine Arena, di ba?
Thank you so much po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Thank you for always watching. Babu!